Dagdag ulam, no? Hmm. Ano tawag sa inyo niyan?
Pako.
Pako din. Ah, ito, oh. Da, ito ang ganda. Oh. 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 Ayun, si Jeline kasama natin, saka si Patrick. Yan, Jeline, dagdag ulam din. Puso ng saging. Ay, Jeline, alam ko na. Di ba meron tayong susong pilipit? Ayun, oh, hawak ni Jeline, kilalaki. Oh. Ayan, marami rito. Ang gagawin namin, mangunguha pa kami. Tapos, luluto natin sa buho. Suso na may pako, pakong susong pilipit na may pako, no? Hmm, ayos. Sarap nun. <laughs> Mas masarap sana kung may gata eh. Ito po, ah, gubat na talaga to. Walang nakatira dito kahit katutubo, wala. Tapos may puso pa kami ng saging. Eh. Tingnan, Jeline, ako na maghawak na ito. Itong pako. Kasarap na ito. Ano tawag niyo diyan, Jeline?
Pako.
Hindi, dito sa hawak mo na yan. Yung susong pilipit. Ano tawag niyo dyan?
Suso.
Susong pilipit din, ah. Parang kukonti. Ayun, doon. Marami. Akin na yung puso ng saging, Jeline. Marami rin kasi itong bit-bit eh. Pero kunin natin yung Jeline. Kasi nangunguha siya ng pako. Pangulam natin. Ayun. Anak ni Bernard. Berel. Akin na yung pako. Ang ganda ng bulaklak oh. Ano tawag niyo dito, Vergel? Ha? Ang ganda ng bulaklak oh. Oh. Kasya na siguro to. Pero marami tayo eh. Hindi ang kagandahan, may baon kaming ulam. Jeline, pwede ba yung pako sa ano, sardinas?
Pwede po.
Hindi tatanggi, no? Nagawa mo na pat, no? Ganda rito, no? Sulit na sulit. Ngayong araw kasi, manguhuli kami ng palos. At syempre, ah, naghahanap na rin tayo ng may ulam natin. Para sulit yung punta natin dito. Ang lamig dito, no?
Sarap nga po ng hangin eh.
Sama ko si Patrick eh. Hmm. Ayun si Vergel, oh. Ang ganda rito. Kaso, nakakapagod. Mag-aalas dos na. Hindi pa kami kumakain. Dahil kailangan namin bumaba muna dun sa pupuntahan namin. Jeline! Tama na yan, tara na! Kailangan namin pumunta dun sa baba muna. Bago kami magluto. Dun sa panghuhulihan ng ano. Ayun, ang daming suso, oh. Suso. Susong pilipit. Daming susong pilipit dito, saka malalaki. Ang kagandahan sa ganitong lugar, ang mga susong pilipit, ano, malilinis.
Ang laki. <laughs> Tingnan nyo, oh.
Pwede na yan ah.
Pwede na siguro yun. Ah.
Ang palaya ligaw.
Ako na magdadala ng puso. Pat paki ano nga, ano, pako. Eh, ulam natin.
May ano po dyan, may plastic. Ano, kunin niyo ba?
Ang ganda ng ating lulutuin, ano. Susong pilipit saka pako.
Ito na po, ito na.
Ito, iihaw natin to. Puso ng saging.
Lumabas eh.
Yung mga hunter natin ng palos na una na. At sana makahuli tayo. Kasi yun talaga yung inaasam-asam ko na matikman. Ang palos! Masarap kasi yun.